Ayun guys, uh, magandang araw. So dito natin umpisahan yung ano vlog natin. So Mac Nel T V po ulit. Ayan. So, magandang araw po sa inyong lahat. Nandito tayo ngayon guys sa shop natin. So ito guys, ang King Nel Pet Grooming Salon. Ayan. Oh. So ito yung motor na ginagamit natin pang hatid sundo. Ayan. Para lang yan guys sa mga small breed. Uh, isa dalawa pwede na isang biyahe. Kasya na po dito ang dalawang Shih Tzu. Basta small breed lang kasya dyan. Um, pagka malaki naman, gumagamit kami ng sasakyan. Uh, ayun. Eh, uh, dito lang kami guys sa number thirteen Amorsolo Street, Barang, uh, Barangay Chrysanthemum, San Pedro City, Laguna. Ayan. Ayan guys, so ayan, nasa gilid lang kami ng ano, ng highway. Ayun. Tara guys, pasukin natin tong pet grooming station nila. Dito sa King Nel Pet Grooming Salon. Ayan. Okay, oh, lamig ah. Ayan, ah. Naka-aircon pala guys yung ano namin dito. Ang aming uh, pet grooming. So yan, uh, kaalis lang ng dalawa naming customer. So naiwan dito yung mga alaga namin. So ayan si Whitey at ito naman si Nana. Alaga namin puti na pusa. Ayan. Ayun. So ito yung ano namin dito. Meron din kami palang guys mga paninda na cat sand, cat litter sand, tapos itong mga dog food. So hindi lang kami nag-i-stock dito guys ng dog food. Uh, kasi minsan di natin maiwasan yung mga maliliit na bubwit. So dati kasi meron dyan, marami dyan. Inalis lang namin. Ayan, nilipat lang namin ang pwesto. So pagka meron lang umo-order sa amin na magpapadeliver ng dog food, so yun, inaano namin. Uh, dinideliver namin. Ayan. So ayan guys. Ayan yung mga paninda namin. Shampoo, sabon, vitamins, uh, pabango. Ayan, may mga diaper din. At uh, tsaka mga powder. Ayan. Meron din kami mga NexGard para dun sa mga aso yung mga ginagarapata. Ayan. So ayan si Missus Oh.
<laughs> Ayan. So silipin naman natin yung kanila, ang ating ano dito. Ah, grooming. Grooming ano natin. Ito yung grooming table namin. Ayan. Dito yung namin pinapatong yung mga ginugupitan kong aso. Ayan, maliit o malaki dyan nakapatong. Tapos ito naman yung ano namin, ah, liguan. So pagka maliit lang na aso, small breed, di kaya ah, medium breed, dito na namin pinapatong dito sa matting. Pero pagka mga large breed na guys, tinatanggal namin yan. Tinatanggal namin yung matting na yan. Ayan. Para nakalubog yung aso nyo doon na malaki. So, yan lang. Ayan, kakaalis lang pala ng dalawa naming customer. Ayun o. So, ayan pala guys, ito yung waiting area natin. So, may apat na upuan dyan. Uh, ayan, pwede kayong, pwede kayong tumambay muna dyan habang hinihintay nyo yung inyong alagang matapos gupitan, habang ginugupitan pala. Ayan, ayan. So, so dito pala guys sa King Nel, uh, libre na yung wifi. Uh, kung gusto niyo magpa-connect, uh, ano lang kayo dito sa amin. Magsabi lang kayo. So habang hinihintay nyo guys yung inyong mga alagang habang ginugupitan, so pwede kayong maka, na, umupo muna dito habang nanonood ng T V. Ayan oh, may T V tayo dyan. So pwede kayong mag-request ng ano dyan kung anong gusto nyong panoorin. Wala lang Netflix. So may YouTube naman tayo.
Hello! Magandang araw po. Kumusta kayo guys? Okay. So ayan na nga guys. Ah, ayan. Ah, meron na tayong ano ulit dito. Meron na tayong ulit tatlong i-groom. I-grooming ngayong oras na to. Ayan guys, ito yung ito yung poodle. Ito naman ay ano, uh, bichon. Tsaka ito bichon din to guys. Ayan. Ito mo guys, naka ano pa, naka-diaper pa sila. Ayan o. Ito naman si Celine. Ayan. So ito pala guys, ano, buntis to. Oo. Ayan, nakadamit pa siya, tsaka naka-diaper din. Uh, so siya na ang unahin natin para maihatid natin kaagad. Sila palang tatlo guys ay inano natin yan, uh, pinick up. Ayan, gamit yung motor natin. So dalawang balik yun kasi hindi naman sila kasyang tatlo dun sa kulungan namin. Uh, malapit lang pala yan guys sila. Dito lang, halos dito lang yan sa kabilang street namin. Oo. So ito muna unahin natin si Celine para maihatid natin kaagad. Kasi ito po ay ano, buntis. So hindi pwede itong ma-stress. Ayan. Celine, ready ka na? Uh, okay.
Tinda pa lang.
Guys, ito pala yung si, ano, si Celine. So ito guys, buntis ito. Ayan. So guys, pa, paglilinaw lang po pala ha. Hindi po kami talaga tumatanggap ng ano dito, uh, buntis. Uh, pero ito tinanggap ko kasi eh, sanay na po siya dito sa amin. Ayan. Kumbaga sa ano, hindi na siya naglilikot. Kasi pagka first time, lalo na buntis, malikot po talaga ang aso. Pagka ano, pagka i-groom, i-grooming na. Kaya lang namin po siya tinanggap kasi uh, sanay na po siya dito sa shop namin. So siguro guys, uh, kasi sa loob ng isang buwan, dalawang beses po sila pinapag-groom dito. Ngayon siguro ito na yung last niya na grooming. Tapos sunod nito siguro pagkatapos niya ng mga anak. Uh, sinabi ko na rin dun sa may-ari na pagkatapos na lang mga anak, eh pag-groom niya ulit sa amin. Ayan, si Celine guys, Celine. Ayan, matahimik lang siya. Uh, naligo na po yan. Sinusuklay ko na lang. Ang gagawin ko dito, putulan ko na lang ng kuko. Uh, in-nail files na lang natin para ano, para pag nanganak man siya, hindi matulis yung mga kuko niya. Uh, expected pala guys na manganak to October, first week ng October. Uh, si Celine, Celine, hello Celine. Hello. Hello. Uh, pakabait po ng aso na yan.
Sabi ko si J J malis ka, daghana na baka ako dito na. Hindi, ngayon, wala nang sabi malakas, eh, wala pa naman
What an elite company they're in para kay Jimmy Alapag.
Parang si ano.
He might do it in this game. Azul, short corner three short. Picked up there by Jordan Adams. Here comes C. Ross.
Uy,
It's not just the number of three-point baskets that he has made. It's the percentage.
That's right.
So ayun guys, ah, natapos din yung araw natin ngayon na uh, nakawalo tayong ano, ah, nag-grooming ngayong araw na to. Ah, dalawang pusa, anim na aso. So maraming maraming salamat po dun sa mga customer namin na patuloy na nagtitiwala sa uh, sa shop namin, sa King Nel Pet Grooming Station. Ayan, so ayun lang guys. Ah, God bless po. Uh, ingat po kayo. Bye!